Lakad. Come here. Get me to, ha? Ah. Dali. Raisley. Shhh. Uy. <coughs> Kenny, Kenny. Shhh. Uy. Raisley. Get me to, ha? Ah. Saka rin. Sa salamin. Lakad. Lalakad. ulo pa? Ha? Uy. Lalakad. Dali, lalakad. Lala lalakad. Takad ka na. Dito, oh. Get mo to. Gracely, na. Oh. Gracely. Oh. Dali, oh. Get mo na, oh. Nalilipot mo. Gracelyn, oh, ito, oh. Gracelyn. Shhh. -sh -sh. Nanu-in oh. Gracelyn. Ah. Oh.